Tiniyak ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Usec Paul Gutierrez na makakamit ng pamilya ng radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilala bilang DJ Johnny Walker ang hustisya kasunod ng walang habas na pagpatay sa kanya. Ayon kay Usec Gutierrez, kontento sila sa takbo ng investigasyon na isinasagawa ng Philippine National Police. Iniabot naman ni Gutierrez ang financial assistance mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez sa pamilya ni Jumalon na nagkakahalaga ng 350,000 pesos. Naghatid din ng pakikiramay ang Pangulo at ang House Speaker sa pamilya. Aabot sa 3.7 million pesos na ang reward money sa sinumang makakatulong sa pagkakaaresto sa mga gunman. Matatandaan na noong Nobyembre 5, binaril si Jumalon ng armadong lalaki na pumasok sa loob ng kanyang radio booth. Ngayong araw ang libing ni Jumalon sa Zamboanga del Norte.